Magandang gabi mga kakambing. Ayan, sobrang late na tayo nakauwi. At uh, naglagay na ako ng pagkain. Siyempre habol pa rin yan. At uh, habang uh, kukwentuhan tayo ay eh, papupuntahin ko sila dun sa kabila. Ngayon, uh, para sa topic na ito, sa gabing ito, eh sasagutin natin yung tanong ni Sir. Ayan, yung pinost. Matagal na niyang sinend sa akin to. Ayan, pero ngayon ko lang siya naupuan. Dahil nga marami din tayong topics na sunod-sunod pa nating uh, i-edit at gagawan. Yan. Pero napakaganda nitong tanong ni Sir tungkol sa pagtawag ng vet- veterinarian. Ibig sabihin, talagang napakahalaga na alam nung veterinarian yung kanyang ginagawa, lalo't pag ang expertise niya ay sa livestock. So pag-usapan natin to habang uh, ipapasok ko sila, okay? So tara, ito yung uh, lock nito. Ayan. First time akong tumawag ng veterinarian nung uh, siguro pagkakatanda ko twenty eighteen, twenty nineteen, mga yun, mga nasa twenty nineteen na mag-iisang taon na akong nagkakambing nun. So papasok na rin yung twenty twenty nun. Ayan. Tapos, meron akong mga bisiro na sunod-sunod nagtae. Ayan. Ayan. Sige, kain muna kayo. Ngayon, nagtae yung bisiro kong yun at hindi lang isa. Ayan. Ang nagtae sa mga bisiro ko nun ay apat. Apat na magkakasabay na nagtae. Ngayon, hindi ko na alam yung gagawin ko kasi sunod-sunod nang namamatay. Ayan ang ating mga bisiro. So, pumasok sa isip ko nun na uh, ibenta na lang lahat ng aking mga alaga at mag-quit na sa pagkakambing. Ngayon, nakita ko yung uh, isang post sa amin sa bayan, merong animal clinic doon. So, sinubukan kong magpagamot doon at dinala ko sa kanila. At uh, nakita nila na meron pa ako isang kambing na bukod sa nagtatae, eh meron pang isa, yung bisiro, ay yung barako, na nagkaroon ng goat pneumonia, so tumamlay. So nung time na yun, hindi hindi ko na talaga alam ang gagawin doon. Uh, napanood ko na lahat, na tiningnan-tingnan ko na yung mga uh, pwedeng gawin. So nakita ko, hindi umuobra. So minsan talaga, lalo na pagbaguhan ka, eh yung napapanood mo, wala ka pang experience, di ba? Nagigain ka pa lang ng knowledge. Ngayon, marami sa atin na may, may vet o veterinarian sa lugar uh, na sila ay nag-aral o aral talaga nila. Ngayon, may kanya-kanya rin silang expertise. Ayan, yung napuntahan ko ay uh, ang, ang kanyang specialty ay sa small animals. So, aso, pusa, mga ganon. Ngayon, Nirefer niya ako ngayon sa isang isa pang vet, retired vet na, na taga rito rin sa aming bayan. At binigay niya yung contact number. Ngayon, pumunta ako kagad doon sa vet. At uh, dinala ko yung mismong kambing sa bahay. Ngayon, doon pa lang sa itsura ng kambing, nakita na niya na, na may goat pneumonia. So, in-advisean niya ako na uh, bumili ng gamot kasi umorder din siya ng gamot online. So, dun sa mga suppliers ng gamot, yan, doon siya kumukuha. Ngayon, nasakto naman na meron siyang uh, on-hand na antibiotics. So, dun sa araw na yun, na-injectan niya kagad yung kambing ko. At yun, nung bumalik-balik ako sa kanya sa, para sa uh, session ng turok ng aking kambing, hanggang sa napagaling niya ito. Uh, meron din naman kambing na mga hindi niya napagaling, tulad ng mga yung grabe na ang pagtatae. Alam niyo kasi, pag grabe na yung uh, sakit ng kambing nyo, tas tsaka nyo palang dadalhin sa vet, eh wala na talagang magagawa. Kasi uh, parang sa ospital yan, eh, hindi mo kagad binigyan ng first aid or nung dinala mo sa kanya, kumalat na yung infection o grabe na yung pagtatae na dehydrate na, wala na magagawa yung vet doon. So dapat sa mga early symptoms pa lang, kung hindi mo sanay pa maggamot ng kambing, eh pumunta ka kagad sa vet kung meron. Ngayon, paano mo malalaman kung may veterinaryo? Simple lang, Facebook, tingnan mo sa inyong lugar kung meron. Tapos, uh, pwede rin gamitin nyo ang Waze or Google Map at mag-search ka ng animal clinic. Yan. Lalabas yun, pinakamalapit sa lugar mo. Kunyari, sabihin natin nasa N C R ka. Uh, o sabihin natin ano ka, Batangas. O, Batangas. Sabihin natin, Ibaan, Batangas. O, saan dito yung pinakamalapit na animal clinic? So, search mo. Lalabas yun at lalabas dun sa iyong Google Maps or Waze. So, dun pa lang, magkakaroon ka na ng idea kung saan mo pwedeng dalhin ang iyong alaga. So, isa pa is sa mga state universities. Ayan. Kapag ka merong malapit sa inyo na state universities, gaya dito sa amin, Cavite State University, meron ako mga kambing na nadala din dyan. Ayan. Ang nadala ko dyan, yung aking kambing na nagkaroon ng uh, goat, uh, ang tawag doon, yung calcium deficiency. Ayan. So, nung nagkaroon ng calcium deficiency yun, akala ko virus, hindi ko alam ang gagawin. In-isolate ko. Hanggang sa uh, pinakita ko yung video doon sa mga nasa Cavsu. At sinabi nila na yun nga, meron siyang calcium deficiency dahil malakas magpadede. So, dinala ko doon, ininjikan nila ng uh, pangkaragdagang calcium at after ng tatlong session ba, ay nakatayo na uli yung kambing ko. At uh, gumaling na siya, nakalakad uli. Yun nga lang, hindi na nag-anak kasi uh, hindi ko na pinag-anak yung kambing na yun. Yun, so ganun, uh, nakakita ako ng tulong sa isang state university. At ano pa ba, yung mga Sa lugar nyo, kunyari meron kayong uh, Municipal Agriculture Office. Yan. Lapit kayo sa kanila kasi meron dyan committee ng livestock. Yan. Yung committee ng livestock, yan yung uh, magtuturo sa inyo ng mga uh, veterinaryo o mga uh, clinic na pwede nyong puntahan, or mas maganda kung meron kayong municipal vet. Yan. Pag may municipal vet kayo, napakaswerte nyo. Kasi uh, kadalasan yan libre lang. Ayan. Ngayon, dito kasi wala kaming municipal vet ngayon. Kaya ang inaasahan ko lamang ay yung malapit sa aming bayan. Ayan. Tapos yun nga, nag-aral-aral ako kung paano mag-maintain ng uh, vitamin supplements nila. Tapos maggamot ng mga ubo at sipon gaya ng mga nakikita nyo sa aking channel. So ilalagay ko yung mga link dyan sa description para makita nyo rin at uh, mapasyalan nyo yung video minsan. Ngayon, may mga bagay na hindi kaya natin ng tayo lang sa farm. Yan, tulad ng mga sample urinary calculi o yung pag pagkakaroon ng parang U T I ng kambing. So hindi ko kinaya yun nandito lang sa farm kasi nagre-require yun ng surgery na hindi ko pa kayang gawin. Ayan. So kaya lang natin mga painom, inject. Kaya ganun. Uh, pagdating naman sa fee, uh, dun dati sa retired na vet na dito sa amin, binabayad ko sa kanya one fifty. Dalawang kambing yun. So pagtuturok ng vitamins. So ganun. Depende. Kasi meron ako isang kambing sa dinala ko sa animal clinic. May presyo talaga. Kasi talaga namang may gamit silang ginagamit doon. Gaya nung uh, inahin ko na, na inatake ng aso. So talagang ano, yung kambing ko nun, uh, wakwak yung ganto, yan, ganto, lahat, labas yung bituka. So wala na nagawa yun. So ako naman, baguhan, eh sabi sa akin ng vet, wala nang pag-asa yung ganun kasi may infect na yung bituka. Pero ako, pinatahi ko pa rin siya. Kasi nga, siyempre gusto kong gumaling yung kambing ko. Ngayon, nung pagka-inject na anesthesia, hindi na kinaya, namatay. So, nagbayad pa rin ako naman nasa eight hundred plus. <laughs> Ayun, pero okay lang, charge to experience na lang. Natuto akong mag-ingat. So, ganun. Uh, pag sa mga may animal clinic, expect nyo na may presyo. Lalo na pag mga private. Pero pag mga state university, mga fifty pesos lang dyan. Mga ikaw pa bibili ng gamot, pero yung service nila mga fifty pesos. Minsan libre. So, ganun. Uh, sana kahit papano nakatulong tong uh, video na to, kahit uh, medyo biglaan yung ating ano, ating topic. So, ayan nyo, gagawa natin ng mas lalo pang malalim na usap, usap-usapan. Yan. Para syempre makapag-share pa tayo at kakalap pa tayo ng impormasyon sa ating mga kapwa. Magkakambing din. Nang sa ganun eh, makatulong naman sa iba pang mga mag-uumpisa pa lamang. So kung may idea din kayo sa mga presyuhan ng ganyan, comment din nyo sa baba para ano, magkaroon ng idea ang ating mga kapwa goat raisers. So yun lamang po. Uh, maraming salamat po ulit sa inyong tiwala at suporta. Abangan nyo po yung mga ini-edit ko na videos, uh, yung gabay sa pagkakambing na sana ay makatulong sa ating mga kapwa goat raisers na mag-uumpisa pa lamang. Okay, so yun po. Busog-busog sila, kain-kain. <laughs> So, salamat po muli. Subscribe kayo, TeacherFarmerAli sa YouTube at Kambingan ni Ali Boy sa Facebook. Maraming salamat. Bye-bye!